Sa video na ito ay tatalakayin natin ang mahalagang dapat isaalang-alang sa pagsulat ng balita. Mula sa pagiging makatotohanan, balance, at malinaw na information, ating alamin kung paano maisusulat ang isang makabuluhang ulat para sa publiko. Tara, simulan na natin.
Ah, bilang isang mamamahayag, ah, marami tayong dapat isaalang-alang bago tayo sumulat ng isang balita upang ah, ito ay maging ah, makatotohanan at ah, kapaki-pakinabang sa mga ah, mambabasa. So una dito ah, ay ang ah, katotohanan o accuracy. So ah, siguraduhin natin na tama ang lahat ng mga ah, impormasyon na ating nakuha, pangalan, petsa, lugar at pangyayari. So ang ikalawa naman ay ang ah, kawastuhan, fairness and balance. So ah, dapat ipakita natin ang ah, magkabilang panig na istorya. Huwag tayong ah, maging bias o pabor sa ah, iisang panig lamang. At ang pangatlo naman ay ang kalinawan o clarity. So gumamit lamang tayo ng simple at malinaw na wika upang ah, madaling mauunawaan ng mga mambabasa. At ang panghuli naman ay kasapatan ng impormasyon. So siguraduhin natin kumpleto ang balita. Sagutin natin ang five W at one H. Ito ang who, what, when, where, why, at how. Sa ganitong paraan, maiuuwi mo ang balita ng tumpak, malinaw, kapaki-pakinabang at responsibleng paraan bilang tunay at mahusay na mamamahayag.
Dalawang famous na pahayagan and the Mamamahayag in the Philippines.
Thank you for watching.